Mga Hugot Fam, ito na ang pinakahihintay natin. Balik Pilipinas na si Donny Pangilinan at back to work na ang ating beloved Belle Mariano. Ibig sabihin, wala nang ifit del DonBelle. Ano kaya ang unang project nila together? At paano nag-react ang fans sa kanilang reunion? Stay tuned kasi ikukwento ko sa inyo ang buong detalye. Sa nakalipas na mga linggo, halos hindi mapakali ang DonBelle fandom. Si Donny Pangilinan ay nasa abroad para sa ilang personal at work commitments, habang si Belle Mariano naman ay abala sa pag-shoot ng kanyang bagong serye Meet, Greet & Bye. Bagamat proud ang fans sa kanilang individual projects, hindi maikakaila na miss na miss ng lahat ang kanilang sabayang kilig moments. Maraming nagtatanong, kailan kaya sila muling magkikita? At ngayong linggo, natupad na ang hiling ng fandom. Sa isang viral airport sighting, namataan si Donny na bagong dating mula sa kanyang trip, suot ang simpleng white shirt, cap, at dala-dala ang kanyang maleta. Simple man ang kanyang dating, hindi iyon nakalampas sa mga mata ng mga fans na agad nag-post sa social media. Sa loob lamang ng ilang minuto, nagtrending ang hashtag na #DonnyIsBack at umabot sa top trends sa dating Twitter. Samantala, habang nagbabaha ng tweets tungkol sa pagbabalik ni Donny, lumabas naman ang mga behind-the-scenes photos ni Belle mula sa taping ng kanyang serye. Kitang-kita sa mga larawan ang kanyang glowing aura, nakangiti, fresh, at mukhang inspired. Maraming netizens ang nagbiro, mukhang alam na niyang pauwi na si Donny, kaya blooming si Belle. Hindi rin nakatakas sa fans ang ilang AH stories ni Belle na nagpapakita ng kanyang pagiging masaya at energetic sa set. May isang short clip pa kung saan kumakanta siya habang nagpapahinga at agad itong na-share ng fans na sinabing, "She's in love and it shows." Kinagabihan, nagpost si Donny ng isang simpleng VE story, isang litrato ng city skyline ng Manila na may caption na, "Good to be back." Sa loob ng ilang minuto, nagtrending ang #NoMoreLDR at #DonBelleReunion. Para sa fans, malinaw ang ibig sabihin nito, tapos na ang mahabang pag-aantay at muli na silang nasa iisang lugar. At DonBelle fangirl, sana makita natin sila soon together. Miss na miss na namin ang DonBelle public sightings. At Belle beloved, welcome home Donny. At congrats kay Belle sa balik taping. Perfect timing para magkasama na ulit sila. Maugong ang balita na may paparating na project para sa DonBelle sa last quarter ng taon. Ayon sa mga showbiz insiders, posibleng isang bagong serye o pelikula ang pagsasamahan nilang muli. Maraming fans ang nag-aabang sa official announcement ng ABS-CBN at Star Cinema. Isa pang usap-usapan ay ang posibilidad na magkasama sila sa international event ngayong taon. Kung totoo ito, magiging isa na naman itong milestone para sa DonBelle Love Team na patuloy na kinikilala hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Maraming netizens ang humanga sa professionalism ni Belle.
Kahit na malayo si Donny nitong mga nakaraang linggo, hindi ito naging hadlang para ibigay niya ang 100% sa kanyang trabaho. Sa bawat interview, palaging nagpapasalamat si Belle sa kanyang supporters at sa lahat ng sumusuporta sa kanyang bagong proyekto. At ngayong balik si Donny, mas lalong excited ang lahat na makita silang muli sa iisang event. Ayon pa sa ilang fans, siguradong proud si Donny sa lahat ng na-achieve ni Belle habang wala siya. Sa loob lamang ng ilang oras, umabot sa milyon-milyong views ang mga posts tungkol sa pagbabalik ni Donny at pagiging busy ni Belle. Maraming fan edits ang lumabas na may caption na, "No more long distance. Our babies are back together. This is the moment we've been waiting for." Maging ang ilang celebrities ay nagpaabot ng pagbati at kilig reactions. Ang pinaka nakakatuwa sa lahat, kahit hiwalay sila ng ilang linggo, nanatiling matatag ang kanilang connection. Hindi na bago sa DonBelle fans ang ganitong setup, sanay na sila na low-key pero totoo ang suporta ng dalawa sa isa't isa. Ngayong muli silang nasa iisang lugar, sigurado na mas maraming kilig moments ang aabangan ng lahat, mula sa behind-the-scenes clips, red carpet events, hanggang sa mga casual sightings sa labas. Kaya mga Hugot Fam, ito na ang simula ng mas marami pang DonBelle moments. Balik na si Donny sa Pinas, back to work na si Belle, at tapos na ang isis ng ating paboritong love team. Ano sa tingin nyo, Hugot Fam? Saang project kaya natin sila unang makikita ulit? E-comment nyo na ang inyong hula sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang DonBelle fans ang updated. At syempre, mag-subscribe na sa Pinoy Hugot TV para sa mga susunod pang pasabog ng DonBelle.